Sino na naman dito ang kumain na hindi nagugas? Simpleng pagpatay sa mga ilaw, hindi ba rin magawa? Nilalangaw na naman ang mga plato dito. Anong oras na lang ang mga tao dito nakahilata pa? Mabubulok na lang yung mga binabad na damit sa kwita, hindi pa naman labhan. Tama yan. Ngayon lang kayo babangon kapag makaluto na tayo ng ulam. Ihintayin nyo na lang talaga na pagsilbihan hirap, kayo. Hirap na hirap na nga tayo mag-budget sa mga gastusin dito sa bahay. Ang mga kasama mo magpabigat pa sa'yo. Ang mga dumi sa mga pit sa labas. Ako pa ang magliligpet, paalaga-alaga kayo sa mga pets, tapos hindi kayo marunong mag-asikaso. Ang mga lagayan dito sa tubig, nilolomot na. Saka lang kayo makaisip maglagay ng tubig sa ref. Kapag ka mauuhaw na kayo, maghahanap ng malamig. Sige, huwag pa kayo magsipagbangon dyan. Sisilaban ko talaga kayo. Huwag nyo talaga ako subukan ngayong araw na ito. Lunes na lunes talaga gagawan tayo ng kasalanan sa mga tao dito. Imbis na hindi tayo gusto magsermon pag lunes. Kay magtuloy-tuloy na naman buong linggo ang sermon natin. Ah, sa bagay hindi man kay maaapit kapag kapag magsermon tayo. Baliwala man lang sa inyo.